Hello, good morning everyone. Hello po sa inyong lahat. So kung may makikita po kayo dito, meron po tayong pattern dito po sa taas. Ito po yung baraka natin, di ba? So alam niyo na po siguro yan. Sa mga baguhan po dyan, okay, explain ko ng kahit kaunti. Yan po ay pattern na ibig sabihin po ay kapares ng bawat numero. So dala-dalawa po ang kapartner nila dyan, meron pong tatlo. Okay, so meron po yan magkakapares na pwede ninyong tayaan dahil kadalasan po ay lumalabas po ang mga magkapares na yan. Okay guys, so dito po tayo guys sa baba. Kung mapapansin ninyo, meron po tayo ditong ligaho. For the example guys, ito po ay STL ng Camarines Norte. So, nilalagyan po natin guys ng lugar para alam nyo. Iniris ko po ito guys kasi ang gulo-gulo, okay? So, hindi po kasi ako guys pwedeng mag-example na tsamba-tsamba lang na kunwari labas. So ito po ay lumabas noong petsa 2, petsa 3, 4 at 5 ng STL ng Camarines Norte. So inalis ko po ito kasi wala naman po palang yung petsa 1 guys, walang update sa kopya. So inulit ko na lang po guys, ginawa ko ay simula petsa 2 po ang meron dyan. Ayan. Okay, so kung mapapansin ninyo guys dito sa mga lumabas dyan, ay wala pong ginamit na baraka, walang ginamit na pattern. So, meron akong nakikita, parang iisa lang ang ginamit na kinuha sa pattern. Ano? So, halimbawa, itong yung 29-13, ayan o, 29-13. So, yun lang ata nakita ko dyan na merong kinuha sa pattern. Okay? So, ngayon guys, kukuha po tayo ng sumada, gamitin po natin ang baraka. Ito pong pattern. For the example guys, kayo, kung hindi kayo taga Camarines Norte, tingnan nyo po yung ligaho nyo dito. Okay, so sumunod kayo at hindi naman po problema kung ito po yung naisa example ko dahil makakasunod din kayo kung meron po kayong kopya, kahit po taga Baguio kayo or taga saan man kayo. Okay, so halimbawa guys, ito pong pattern ang gagamitin natin. So, syempre, tingnan po natin dito sa baba yung mga lumabas. So, example guys, itong 33, 33, dalawang beses lumabas. So, ang kapares po ng 33 natin sa baraka guys ay 17. Okay, so, tapos ito naman 37 ay 21. Okay, so ang 37 natin guys, 16 at saka 21 ang kapares. Ibig sabihin, meron pong chance dyan ang isa na pwedeng lumabas yan. And then yung 33 naman guys, ang kapares niya ay 12, tsaka yung 17. So, diyan yung kapares niya guys, dalawa, di ba? Tapos yung 8 naman guys, ang kapares ng 8 ay 24. Tapos, 29. Okay? Tapos dito naman tayo guys sa 9. Ang kapares po ng 9 ay 25 at saka 30. Okay? So yan po ang kapares nila guys. Ngayon, so dito na po tayo guys, magsumada na po tayo. So kung titingnan po natin dito, so ito po ay 33, 33. So sa pattern po muna tayo mag-example, kuha po tayo ng isa niyang kapares. So ang nakita ko guys ay 17. Okay. Tapos yung 8, kuha tayo ng kapares ng 8 sa pattern. Ang kapares niya po ay 24. Okay. So pwedeng-pwede po si 24 guys kasi sumada po yan ng 33. Tapos dito naman guys, magpasunod tayo sa 8, 9. So kung mapapansin niyo guys, matagal na pong hindi lumalabas si sumada ng G's. Dahil sa sumada po ng bawat numero, ang G's po ay wala. Kung mapapansin niyo, di ba, yung 19, 19, 28, 28, tapos 1 na, nag-37 na. So, ang nawawala po guys ay si G's, di ba? So, kitang-kita natin na wala si G's. So, meron pong chance na magpumpyang dahil nga po nagkapit. So, mahigit na pong isang buwan na hindi nagpupumpyang ang Camarines Norte. So, antabayanan po natin guys, pwede po siyang magpumpyang kahit ngayon pong maghapon or gabi. Baka dito po isunod sa 8-9 yung pumpyang. Kaya, anuhin nyo, okay? So, 17, 24, G's. Tapos, sabi ko nga sa inyo guys, yung 9 ang kapares niya ay 25, tsaka 30. So, ibig sabihin, isa dyan ang pwedeng lumabas. Sa 8 naman, 29, tsaka, kung 29 kasi guys, titingnan nyo dito, 27, 28, 29, di ba? So, sunod-sunod. So, pwede rin po yung G's, ay ano, 26. Kasi yung 26, sumada rin po siya dito sa 8. Pwede rin. Ano kaya kung 26 na lang piliin natin? Di ba? Tingnan nyo dito, oh. 29, 19, 9. Di ba? So, baka dito naman dito tayo sa baba kumuha ng 27, 28. Kitang-kita kasi sa 29 eh. So, baka patrasin guys, gawin 26, di ba? So, ganun kasi. Mahirap kasi guys kapag marami pong sumada ang numero. Hindi naman po kasi isa ang lumalabas na sumada, marami po ang lumalabas. Kaya, swertihan kung mapili natin yung tamang sumada. Pero at least guys, ginagawa natin ang paraan para makuha natin ang numero at tayo po ay manalo na at makabawi sa ating mga talo sa STL po ng Jueteng. Ayan. So, sa mga makakapanood dito guys, please like and share. At pwede nyo po itong tayaan at alagaan ng 3 days. Okay? So, good luck everyone. Have a nice day.